Hi guys! So panibagong araw at panibagong kalokohan na naman yung gagawin natin. Meron akong ginawa dito guys eh. Meron ako. <laughs> O, di ba? Ano yung maaalala nyo pag ganito yung ano, yung mukha ng pagkain? Sa may mga alagang aso at pusa dyan, malamang ay alam na alam nyo kung kapag yung ano yung itsura ng ganyan. Dahil meron akong pinaggayahan yan guys. Itong pagkain ng <laughs> mga aso ko. Itong dogo guys. Actually, itong dogo talaga guys, ito talaga yung pagkain ng mga alaga ko dito sa bahay, ng mga aso ko. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga alaga namin dito sa bahay eh ang matataba. Yan, ganyan sila guys. Dahil nga itong dogo ay 100% real meat at high in fiber, high in protein, healthy talaga itong mga pagkain na to. Pero syempre, gagawin natin kay Papa niya. <laughs> Paano kung yung kakainin niya ay dog food? <laughs> So, tara guys, let's go. Kaya dali. May papatikim ako sa'yo. Sarado mo yung pinto na maayos.
Ano yun? Ano yun?
May niluto akong pagkain, syempre.
Tangina, luto na naman.
Ano?
Hayop na yan.
<laughs>
Putang ina, baka na naman putang luto yan.
Lutong maayos to, boy ina.
Luto.
Oo.
Talagang okay yan.
Oo, syempre maayos.
Mabubusog ako.
Ano no? Hindi lang mabubusog.
Masasarapan pa ako.
Lalakas ka. O, di ba?
Aba, putang ina, bago yan ha.
Yeah, oo, lalakas ka. Dahil ito ay high in protein, high in fiber.
Ba, putang ina, bago yan ha.
O, di ba?
Bakit matagal na yan, ba't yung pa ngayon lang pinakain sa akin yan?
Nutritious. Nutritious. Nutritious at healthy. Hindi, ngayon pa lang, ngayon ko lang naisip na lutuan ka na ganito yung ipapakain ko sa'yo.
Na, ano? Putang ina.
So ngayon ko
Sinearch mo talaga yan? Sinearch mo?
100% real meat. Mm.
Yan?
Oo.
Putang ina.
<laughs>
Search talaga yan? Ginugol mo yan?
Oo, tikman mo. Oo.
Eh parang ano to, beans na ano?
Tikman mo muna po. Yan ang hirap sa'yo. Puro ka kasi salita ng salita ng ano eh. Ah?
No,
Masarap. O, sige, tikman mo pa. Yan para ano-ano tayo talaga na.
High protein to ah.
High in protein nga yan talaga. O, di ba? High in protein.
Oh, masarap nga.
Di ba? Yan yung mga, ganyan dapat yung mga binibigay sa'yo.
Kain ko.
High in fat.
Dapat noon pa pinakain mo sa akin to, tanga.
Ano no?
Noon pa. Para lumakas-lakas ako.
Bakit doon? Ba, syempre, ano, hindi ngayon ko pa lang naman.
Ngayon mo lang kung kailan matanda na ako, ngayon mo ako pinakain ng ganito. Tanga mo. <laughs> Gago. Nung dapat medyo maano pa ako.
Ay, ngayon ko lang na-discover na ayun pala yung para, ayun talaga yung para sa'yo.
Kung marunong na ako, nagsisearch ako na eh.
Ay, ito, ayan talaga yung para sa'yo. So, ngayon ko lang na-discover. O, di ba?
Ganda.
O, alam mo ba yung mga ingredients niyan? Ha, o, simple lang ingredients niyan.
Hindi ah.
Bubuksan ko lang. Bubuksan ko lang, tapos isasalin ko. O, di ba? Ganun lang.
Yun lang.
Oo, ganun lang. O, eto, teka lang.
Saan mo nabili yan? Saan mo nabili yan?
Ayan.
Bili yan?
Ayan.
Ito.
Tignan mo. Tignan mo.
Putang ina mo, pagkain ng aso to, hayop ka eh.
Putang ina mo. Tarantado ka talaga. Hay, putang ina ka.
Ano, masarap? O, dito mo. Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Sa una, putang ina masarap.
<clears throat> Oh, 100% real meat.
100% meat dog.
Real meat.
Putang ina mo, meat dog.
Ayan talaga yung para sa'yo. So, ngayon ko lang na-discover. O, di ba?
Ang ganda. No,
Masarap. O, sige, tikman mo pa. Okay, sa'yo, high in fat.
Dapat nung pa pinakain mo sa akin to, tanga. Tang ina mo.
Oh, ayan ha. Oh, nakalagay pa dyan. Oh, high in fiber.
Pinagmalaki mo pa, high protein.
Ito ay high in protein, high in fiber.
Oo. Ba? Putang ina.
Oh.
Putang ina, pang-aso pala yan, putang ina ka. Oh!
Ano, masarap?
Putang ina, malakain ko, hindi masarap yun.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo.
Hindi na, putang ina mo.
Oh, ano? Ayan na ngayon ang bago mong kakainin pa, ha?
Putang ina, oo nga, <laughs> putang ina mo.
Oh, ayan yung bago mong kakainin.
Ha?
<laughs>
Tarantado! Ikaw kumain, tang ina mo. Oh guys, 100% real meat, high protein.
Ah, ano? Oh. <laughs>
Okay na okay sa aso to, pero hindi sa akin ha, putang ina niyo ha. <laughs> Gago, putang ina to eh. Pero sa aso ito, talagang high protein.
Pero sa'yo, hindi pa pwede.
Ikaw lang nagpakain nito eh, tarantado ka eh. Tang ina to. Pero sa aso maganda ito, high protein, no, real meat.
<laughs>
<laughs> Gago, putang ina to.